Inuulan ngayon ng samut-saring komento at reaksyon mula sa mga netizens ang napabalitang cryptic post ng mag-asawang sina Charlene Gonzales at Aga Muhlach, sa kasagsagan at patuloy na pagkalat ng chismis tungkol sa hiwalayan umano ng aktres na si Atasha Muhlach at ng Pasig City Mayor na si Vico Sotto, matapos lamang daw ang humigit kumulang isang taon nilang relasyon. Nagtatakang tanong tuloy ng marami kung totoo nga kaya ang naging hiwalayan nina Atasha Muhlach at Vico Sotto, matapos mapansin ng ilang netizens na hindi na raw nakafollow ang dalawa sa isa't isa sa kani-kanilang social media accounts, na sobrang ikinabahala naman ng kanilang mga tagahanga at mga taga-suporta. Senyales na nga rin daw kaya ito na tuluyan ng tinapos at winakasan nina Atasha at Vico ang kanilang relasyon, matapos ang biglaang pagkawala ni Atasha bilang host sa noontime show na Eat Bulaga, kung saan isa sa mga pioneer host ng nasabing show ang ama ni Vico na si Bossing Vic Sotto. Samantala, usap-usapan naman ngayon ang napabalitang pag-amin niya ng mga magulang ni Atasha Muhlach na sina Charlene Gonzales at Aga Muhlach patungkol sa hiwalayan nilang dalawa ni Vico Sotto, kung saan ay nagpost nga umano sina Charlene at Aga ng isang cryptic post ng tungkol sa isang toxic relationship na may kalakip pang caption ng salitang enough, na tila pahiwatig raw sa pinagdadaanan ngayon ng relasyon nina Atasha at Vico. Ngunit kinalaunan ay agad din naman daw itong binura ng mag-asawa matapos itong magtrending at pagpiestahan. Ilang oras lamang ang nakalipas magmula nang ipost daw nila ito sa kani-kanilang Instagram account, na ayon sa ilang mga netizens ay patunay raw ito sa pagsubok na pinagdaraanan ngayon ng kanilang anak at ng kasintahan nito. Ayon naman sa nakalap naming impormasyon, ay totoong hiwalay na raw ang celebrity couple ilang buwan na rin ang nakakalipas. Hindi pa lang daw nila ito maamin at maisapubliko dahil masyado pang sariwa ang sakit na nararamdaman nila ngayon mula sa pagtatapos ng kanilang relasyon. Sa ngayon ay nakaabang na ang mga tagahanga at mga taga-suporta nina Atasha Muhlach at Vico Sotto sa kanilang magiging opisyal na pahayag patungkol sa katotohanan ng hiwalayan issue at kung ano nga ba ang naging dahilan ng nasabing paghihiwalay. Anong opinyon o reaksyon mo sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong pananaw at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.